So guys, welcome to ATE SHENNA T V Vlog po tayo. Ngayon po pala pupunta po pala kami ng dagat dahil Sunday po ngayon. Naka, para naman po makapagmanding kami tatlo. Ayun po si Sheena nag-asikaso ng mga gamit.
Hanap akong dadamitin. Si baby tulog pa. Anong oras na?
Ano na nang... Ayun pa po si Chris Chris. Tulog pa. Four, ano na, four twenty-two. four twenty-two na po ng madaling araw.
Pero three pa lang, gising na siya.
Yun. Nakapag, ano na pala po ako ng, ano dyan, naka, ng gawain. Wala na kaming iisipin pagdating. Nakapaghugas na ako, nakapagwalis na. Mama.
Oh.
Mm.
Oh. <laughs> Garo antok pa, oh.
Mm. Oh.
<laughs>
Sabi daw siya ang unang magising.
Mm.
Jacket ka ha?
Ayan na po si Kish. Oh, kabihis na.
Oh, jacket ni.
Tara na. May jacket na ako.
Pag di niya nirelipot ha, ilagay mo yan sa bag.
<laughs> Dinidiwa ang kanibi, oh. Naka-jacket na siya. Mm, na, tara na. Iwan na si Kish. Bye-bye. Bye-bye. Ay, iwan na. <laughs> Ayun guys, paalis lang po kami. Ayan, may tao po. Natao daw si Raymart. Pag nagkagising yan si baby, madede yan. Nagkape naman po kami bago kami umalis sa bahay. Pero hindi pa kami naalmusal. Sige na, ayaw ko niyan. Ayan na yun na yung mag-ama. Baba na po kami sa dagat kasi medyo maliwanag na. At may upuan. Pag nagkagising yan, madede yan ha. Dito na lang. Oh. Mauupuan na yan. Nakakahanap kaming mauupuan kahoy.
Hindi ka nagdala nung ano, kahoy.
Lang. Ang lapit po ng dagat ngayon. Oh. Bagasbas ni Oyang. <laughs> Nandito kami ngayon sa Bagasbas ni Oyang. Tingnan niyo po, ang daming tao. Maaga pa. Na five pa lang. Riso, natulog. Pakapunta niyang Bagasbas. Tulog. <laughs> Baka puro puntang Bagasbas, tulog. Oh. Maaga pa naman, mamaya mo nagising.
Ay, talaga, da kontento. Mm. Ibaba mo nga.
Dito mo papalubuhin ko yung ano, para makaupo siya.
Ayan, may dala pala kaming ano, ng maliit na salbabida para kay Chris. Ano? Oh. <laughs> Oh. Ano hindi ako. Oh, Kish! Harap! May hamag yan. Maliwanag na. Hop! Hop! Nanginginig po ako. Mm. Wow!
Ano? Ano?
Hindi nga kaya, oh. Mm.
Oh, di ba?
Ay, puray, puray. <laughs> Ay, puray, puray talaga. Mababa na siya, oh. Mababa na nga siya, oh. Oh. Mababa na ikaw. Hmm. Yes, hubad na ng damit kasi maumaga na. Yan. Uh, uh, uh. <laughs> Uh, uh, lakad na, dali. Lakad na.
Hindi mo.
Dali na, hindi yan. Medyas naman siya. Lakad na, dali. Lakad. Lakad. Di, alisin mo na yung jacket. Galing niya. Bumalat ka.
Ay, galing talaga yan. Ay, talaga. Kanya ini.
Huwag, huwag, huwag. Hayaan mo yan, mamaya na lang yan pag mabasa na lang. Yes, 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 yes.
I believe
Yes, yes. Ako, kulay ni Kapo niya yan. Yes, o, lakad. Lakad na. Lakad na. Hmm. Mamaya na sa tubig, ta maligo. Ang si Kuya Marco. Ha?
Ay, si...
May nali, may naling na naman ako cellphone.
Oh.
Diba sa Petron, no? Mayo pating ano, mayong password.
Oh.
Oo, oo.
Oh.
Ayop tala, pandua ko na yan.
<laughs>
Oh, inana, inaano ko ano magmayang gapod.
Oo.
Ibabalik mi. Sa may Petron ko na ano, di may Petron may gitnang plaza, iyo.
Lagi yan.
Sa ano lang, kuya, kalsada?
Mariga tadi ko nabanggal. Oo. Ayop niya ako yan.
Ay, magaling.
Pandua ko na pati yun.
<laughs>
Pag ano, apo mo baka. Iwan ni, nalat ko ani oh. Baka niya ako nag-irig di lang din. Tabagasbas din na nag-ano, picture.
Babalik niyan.
Balik nindo. Mapating password. Kung ibabalik nindo sa brigada para ma-shoutout yung mag-asawa. Ayos talaga.
Paano mo yan kay
Isarong na ko ako, puros ano, narapak man.
Play. Play. Play, dali, dali. <laughs> Play, dali. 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 Oh. Ay, nakatayo na talaga si Kish. Oh. Hmm. Wala sinyo kayo na. Wala sinyo ko. Dali na, harap na doon. Oh. Hmm. Oh. Oh. Uy, malangan, hindi nagugutom. <laughs> Hindi pa na, Didi, oh. Boy, harap ka na dito. Doon na kayo. Oh. Tumaga na. Ayaw niya magharap. Hop. <laughs> Anggot. Anggot. Isang jambi, ha? Sige na, ayam. Hi, Kish! Ay! <laughs> Ay, prego! <laughs> Ano? Inano ka? Ah, manta, tigtatama mo mantang maray ay. Ah, magyan.
Bain pa dito.
Dahil nagsusunod. <laughs>
Lamig na.
Ano? Ano?
Hoy, pipicturean ko kayo para pin mo si Gamay.
Pare, picture kita pare.
Baba mo, ulit baba mo. Dahan-dahan nga lang. Yay! Yay! <laughs> Ano? Nahirimi pati, oy. Ayan, dahil umaga na po, napakaraming tao na. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan. Si Chris, ayun kay papa niya, nasa taas sila. Andun, oh. Ayun sila, oh. Ayan, sobrang daming tao na. Kapag linggo at sa weekend, ayan, napakaraming tao po dito. Sa lugar nila Oyang, Bagasbas.